Sa tuloy-tuloy na pagsasagawa ng operasyon kontra droga ng Benguet Police Provincial Office, limang drug personalities ang natimbog mula August 10 hanggang 23. 4.3 grams na shabu ang kanilang nasamsam na nagkakahalaga ng 53,240 pesos, habang higit 3 milyong piso naman ang kabuang halaga ng marijuana ang kanilang nasabat. Nasa 14 na operasyon ng marijuana eradication sa probinsya naman ang kanilang ikinasa.
We cannot deny the fact na nandyan nga, no? Hindi natin na siguro tuloy-tuloy yung pagtubo, no, ng marijuana plants kasi nga yung we first consider the climate, no? Maulan ngayon. At
May ilang mga bayan rin silang binabantayan.
Diyan sa banda ng mga marijuana areas, Kibungan, Bakhaw in some parts of Kapangan kasi is bulubundukin yan, no? At syempre, pag umuulan yan is may mga <laughs> tanim sila, parang nadidiligan yan at yun, tuloy-tuloy ang kanilang pagtubo, no?
Kaya naman mas pinaigting pa ang kanilang kampanya, lalo ngayong panahon ng tag-ulan. Dito kasi mas dumarami ang mga tanim na marijuana sa iba't ibang bayan sa probinsya.
Meron tayong yung tinatawag na comprehensive marijuana eradication scheme, no, na sa kasalukuyang ginagawa ng Benguet PPO ngayon with yan, galing sa initiative ng ating mahal na provincial director, ma'am.
Tugon naman nila sa walang nahuhuling cultivator, bagamat pinapalawak na raw nila ang kanilang operasyon, mailap raw talaga ang mga ito, lalo't hindi sa kanila nakarehistro ang mga lupang kanilang sinasaka sa lugar. Vanessa Bugtong, RNG News.